Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon sirah, at nabanggit natin na uh, pagkatapos natin matalakay yung halatul iktisadiyah, yung kalagayang pang-ekonomiya ng Quraysh at ng mga Arabo sa pangkalahatan. Yung sumunod na topic, yung akhlaq o yung mga ugali ng mga Arabo. Pero lalaktawan na natin ito. Kasi para sa akin, wala nang, di naman masyado mahalaga itong topic na to. Kasi yung mababanggit lang dito, puro ano eh, puro mabubuting ugali ng Arabo. Baka mabudol lang kayo. Kala nyo, ganun nga sila. Sabi dito, sila raw ay magiliw sa bisita, tumutupad sa pangako. Hindi, <laughs> hindi ganito yung mga Arabo na kilala ko eh. Kaya lalaktawan na natin to, inshallah. Ano ito? Kumbaga, ito yung naging obserbasyon ng mga scholar na ugali ng mga Arabo kung ihahambing sa iba pang mga tao. Pero ngayon, globalization na kasi ngayon, kumbaga. Sa globalization, hindi lang produkto yung nagiging international o nakakarating kung saan-saan, pati ugali ng tao. Pati ugali ng tao. Meron ang Arabo eh, updated siya nung nandun ako sa Saudi ah, updated siya sa mga programa ni ano. Sino ba yun yung ano, Boom Tarat Tarat? Si, si Willie Revillame. <laughs> Updated siya. Sabi ko, ano ba yan? Tinanong pa niya ako. Ba't hindi ko raw alam? Tapos yung pagkakatanong niya, hindi ko nagustuhan eh. Alam, ma- mahaba yung pasensya ko, pero minsan nabubwisit talaga ako eh. Hindi ko nagustuhan yung pagkakatanong niya. Sabi ko, pag nabwisit ako, sasapakin ko talaga to eh. Ba't di ko raw alam? Bakit ano ba yan? Sabi niya, T V show daw. O ba't nanonood ka niyan? Sabi ko sa kanya. Haram, sabi ko, haram. Ganun. Ay, hinayaan ko na lang, walang, ano, walang kwentang makipag-usap sa mga ganong klase ng tao. So, sa panahon ngayon, hindi na natin masabi na ano eh, Meron lang isang klaseng ugali, kumbaga yung, yung isang nasyon o isang, isang lahi ng mga tao. Kasi nagiging ano na nga, eh, lahat na ngayon global, kumbaga lahat ay nagkakahawaan na ng ugali. Lalong-lalo na nakakapanood yung tao ng mga pelikula, ganun. Na, yun na rin yung nakukuha nila. So itong mga ugali na ito, wala na ito ngayon. Hindi ko na rin inaasahan na ito'y ugali ng mga tao ngayon. Lalaktawan na natin yan, inshallah. Pero may mas mahalaga pa dyan, at ito na nga, nasabun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa usratihi. Yung angkan daw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kanyang pamilya. Pamilya niya, ibig sabihin yung kanyang nanay, tatay, na yun nga, bumubuo sa kanyang nasab o sa kanyang angkan o salinlahi. Sa sinasabi, nasabu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yunkasam ila thalathati ajza. Ang angkan daw o yung siguro mas maintindihan natin ito kung sasabihin natin ano na lang, uh, family tree. Di ba family tree? Uh, nandun ka sa dahon o sa bunga, tapos mga, pababa yun doon sa mga sanga, doon sa katawan ng puno, pababa doon sa ugat. Yung pinaka kalululuhan ninyo na nakikilala ninyo. O kumbaga sa Mindanao, yung tinatawag na tarsila, yung kumbaga listahan ng mga pagkakamag-anakan, lalong-lalo na yung mga pamilya ng mga sultan na iniugnay nila ang kanilang mga sarili na inapo, kung sa Maguindanao, iniugnay nila yung sarili nila kay Sheriff Kabungsuan. Maguindanao yung uh, ano pa isa? Buwayan, at saka yung Kabuntalan, at yung iba pang mga sultanate na meron doon. Kung sa Sulu naman, iniugnay nila yung kanilang family tree doon kay uh, Sheriff Abu Bakar na siyang kauna-unahang sultan ng Sulu. So parang ganito natin siya mauunawaan. Kumbaga yung uh, mga pangalan ng mga tao na mga ninuno ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung nagbabasa kayo ng Bible, doon sa ano, halimbawa doon sa una ng Mateo, nandun yung tinatawag nilang nasab ni Isa alaihi salam. Parang ganun yung tatalakayin natin ngayon, inshallah.
Sa yung mga scholar, hinati nila sa tatlo nga ang nasab na ito. Tatlo. Isang nasab na ang dulo nito ay si Adnan. Si Adnan na kumbaga tinukoy nila na kalululuhan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito yung tinatawag na juz'un ittafaqa alaihi kafatu ahli siyar wal ansab. Ang lahat ng mga historian at mga eksperto sa sira, dito sila nagkakaisa na ang tukoy talaga na mga ninuno ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hanggang doon kay Adnan. At si Adnan, siya ay humigit kumulang pang, uh, pang labing walo o pang twenty na lolo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yung pangalawa, wa juz'un akhar kathura fihi al-ikhtilaf. At isa pang family tree na mula kay Adnan, ito naman ay patungo pa doon kay Ibrahim alayhis salam. At meron na ditong pagkakaiba-iba ng pananaw. At yung pangatlo, mula kay Ibrahim alayhis salam, syempre kasama dito yung naunang nasab at yung pangalawa, at tinugtong yung pangatlo hanggang kay Adam alayhis salam. So ang pinakamatibay dito yung una. At hindi na natin babanggitin pa yung pangalawa at yung pangatlo. Basta mahalaga, yung pangalawa, nagtatapos kay Ibrahim alayhis salam bilang kalululuhan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at yung pangatlo kay Adam alayhis salam. So dito tayo sa pinaka matibay, inshallah. So si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay anak ni Abdullah, ang tatay niya si Abdullah. At ang kanyang lolo ay si Abdul Muttalib. Si Abdul Muttalib. Sakto, natatalakay natin sa tafsir. Aning sura tinatalakay natin ngayon sa tafsir? Suratul Fil. Si Abdul Muttalib ang isa sa mga pinuno ng Quraysh nung panahon ng uh, pagsalakay ng Ashabul Fil. Si Abdul Muttalib. Siya'y nabubuhay nung panahon na yon. Si Abdullah, na tatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kung di ako nagkakamali, uh, wala siya doon sa Makkah kasi nga di ba nag, namatay siya sa Syria nung naglalakbay siya. At maring patay na siya nung panahon ng uh, panahon ng pagdating ng Ashabul Fil. Wala si Abdullah, yung tatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasalukuyan siyang ipinagbubuntis ng kanyang ina na si Amina. Sa yung mga sa mga ninuno ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Abdul Muttalib ang nakasaksi sa pagdating ng Ashabul Fil. At si Abdul Muttalib, actually, ang tunay niyang pangalan ay Shayba. Shayba, ibig sabihin ng Shayba, uh, matanda. Bakit siya pinangalanan na Shayba? Kasi nung bata ka pa, o nung pagkakasilang kay Abdul Muttalib, ano na siya, kumbaga, meron siyang mga puting buhok. Kaya tinawag siyang Shayba. Meron naman tao na natural na yung kanyang buhok talaga ay kulay gray, kahit hindi pa siya matanda. Kumbaga yun yung kulay ng kanilang buhok. Katulad ako, paanong merong buhok na dilaw, yung blonde, o merong buhok na pula, merong buhok na itim. So meron ding mga tao na ang buhok nila ay gray. Shayba talaga ang pangalan niya. Kaya siya naging Abdul Muttalib dahil nang namatay ang kanyang ama na si Hashim. So si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatay niya si Abdullah, lolo niya si Abdul Muttalib, lolo niya sa tuhod si Hashim. Nang namatay si Hashim, ang nag-alaga sa kanya yung kapatid ni Hashim, yung uncle niya na si Muttalib. At nang dinala siya sa Makkah, inakala ng mga tao na ang dala-dala ni Muttalib na bata ay kanyang alipin. Kaya tinawag siyang Abdul Muttalib. Si Shayba ay tinawag na Abdul Muttalib. At kumbaga nadikit na sa kanya yung pangalan na yun. Yung palayaw na yun ay nadikit na sa kanya. Nililista nyo ba? Baka halo-halo yung lista nyo, ha? Magsimula kayo sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung tatay niya si Abdullah, yung lolo niya si Shayba, o mas kilala bilang Abdul Muttalib, at yung lolo ni Abdullah, kumbaga lolo sa tuhod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay si Hashim, na nakikilala rin bilang Amr.
At ang tatay ni Hashim, si Abdul Manaf. Itong si Abdul Manaf na tinatawag din Al-Mughira, siya naman ay anak ni Qusay. Qusay ang kanyang pangalan, o tinatawag din siyang Zaid. At ang tatay nito na si Qusay, ang tatay ni Qusay o ni Zaid ay si Kilab. Si Kilab, ang tatay niya si Murrah. At si Murrah, ang tatay niya si Kaab. Si Kaab, ang tatay niya si Luay. At si Luay, ang tatay niya si Galib. At si Galib, ang tatay niya si Fihir. At sa kanya na nga ipinangalan ang tribo ng Quraysh, na si Fihir, ang isa sa mga palayaw niya ay Quraysh. At ang tatay nito ni Fihir, si Malik. Ang tatay ni Malik, si Nadar. At ang tatay ni Nadar, si Kinana. Na kung mapapansin ninyo sa mga pangalan na ito, yung ilang mga angkan o tribo ng mga Arabo ay nakapangalan sa ilan sa mga tao nito. Halimbawa nga yung Kinana, yung tri- isa sa mga tribo ng mga Arabo. So dito sila uh, konektado kay Kinana. Na si Kinana, anak ni Khuzaima, at si Khuzaima, anak ni Mudrika, at si Mudrika, anak ni Elias, at si Elias, anak ni Mudar, si Mudar, anak ni Nizar, at si Nizar, anak ni Maad, at si Maad, anak ni Adnan. So hindi na natin ulit-ulitin, pwede nyo naman i-google yan, inshallah. O kaya tingnan nyo yung libro na ginagamit natin, yung Ar-Rahiqul Maktum. So ito yung pinaka-authentic na masasabi natin na genealogy, kumbaga, o family tree ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tulad ng iba pang mga lahi, ng iba pang mga tao, ang mga angkan ay tinetrace, tinutukoy sa pamagitan ng ama. Sa pamagitan ng ama. Nakatulad din halimbawa sa atin dito sa Pilipinas, yung apelyido na kinukuha ng anak ay yung apelyido ng kanyang ama. May lalagay yung apelyido ng ina bilang middle name, pero ultimately makikilala siya sa apelyido ng kanyang ama. So ngayon, inshallah, dadaanan natin unang-una Si Hashim. So si Hashim, siya yung lolo ng tatay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So siya na lang yung matatalakay natin ng mas malalim dahil yung iba ay kaunti na lang naman yung natutukoy sa kanila sa mga hadith. So si Hashim, sa mga angkan ng Quraysh, kay Hashim ipinangalan ang angkan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ba sina Abu Jahal at si Khalid bin al-Walid, anong tawag sa kanila? Banu Makhzum. Sina Omar, Banu Adi. Sina Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, ito na sila, Banu Hashim. Sina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Banu Taym, at iba't iba pang mga angkan. Pinangalan lang din yun sila sa mga lolo nila. Sing angkan ni Hashim, na siyang angkan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ipinangalan kay Hashim. Bakit napaka-importante ni Hashim at sa kanya ipinangalan yung, yung kumbaga, ito na yung naging pangalan ng angkan nila? So sinasabi, Kad aslafna anna Hashiman huwa alladhi tawalla as-sikaya war-rifada min Bani Abdi Manaf. Hina tasalaha Banu Abd Manaf wa Banu Abdaddar ala iktisamil manasib fima bainahuma. So nabanggitan natin nung nakaraan, hindi ko maalala kung nabanggit ba natin ito o nalaktawan natin, na si Hashim, siya yung binigyan ng responsibilidad ng pagpapakain at pagpapainom sa mga nag-hajj. At ito ay isang, kumbaga, posisyon ng karangalan para kay Hashim. At katulad ng iba't ibang mga pamilya, meron ding mga hidwaan na nabubuo sa mga pamilya ng mga Arabo. Halimbawa, si Hashim, siyempre minana niya itong trabaho na ito sa kanyang ama na si Abdul Manaf. Minana niya ito sa kanyang ama na si Abdul Manaf. Pero itong si Abdul Manaf ay meron siyang kakompetensya na si Abduddar na kamag-anak din nila. Kaya napagdesisyonan nila na paghati-hatian nga yung iba't ibang mga trabaho o iba't ibang mga serbisyo doon sa mga nagsasagawa ng Hajj sa Makkah. At si Hashim, sa kanya nga napunta yung pagpapakain at pagpapainom sa mga pilgrims o doon sa mga hujjaj.
So sinasabi, wakana ismuhu Amar. Ang pangalan talaga ni Hashim ay Amar. Ang tunay niyang pangalan ay Amar. So itong Hashim pala, palayaw lang din niya. Ang kanyang pangalan, tunay na pangalan ay Amar. Wakana Hashim Musiran da Sharafin Kabir, at si Hashim ay nakikilala o kaya ay dinadakila doon sa kanilang angkan. Wa huwa awwalu man at'ama ath-tharid lil hujjaj bi Makkah. At siya raw ang kauna-unahan na nagpakain ng tinapay na yung tharid, tinapay yun eh, na may ano, kumbaga tharid, tinapay na parang ano, yung nilublob sa sabaw, meron siyang kasamang sabaw. Ganun yung pagkain nila noon. At nagustuhan ito talaga ng mga nag-hajj nung panahon na yun. Kumbaga, ito ay isang recipe na inimbento ni Hashim. At ang paraan ng paghahanda nitong tharid na tinatawag na ito, na inimbento ni Hashim, na dahil dito, famasama Hashiman illa li Hashmihi al-khubus. Na dahil dito, si Hashim ay tinawag na Hashim dahil sa kanyang Hasham doon sa tinapay. Hashama, ibig sabihin um, nagdurog o nagmasa ng tinapay. So yung Hashim, kung titingnan natin doon sa tasrif, Hashama, para magiging fa'il, ang Hashima magiging Hashim. Naalala pa ba ninyo? Aning, aning fa'il ng fa'ala? Fa'ilun, di ba? Aning fa'il ng kataba? Ano? Aning fa'il ng kataba? Katib. So ganun din yung fa'il, yung gumagawa ng Hashima, Hashim. Lubat yung kambala. Hashim, yun dun siya nanggaling. At gayon din, bukod pa rito, bukod doon sa inimbentong recipe ni Hashim na pinapakain niya doon sa mga hujjaj, wa huwa awwal man sanna ar-rihlataini li Quraysh, rihlatu shita was sayf.
Si Hashim, siya rin pala yung nagpasimula ng dalawang paglalakbay ng Quraysh. Ano kaya itong paglalakbay na to? Ah, yun nandun sa Suratu, Suratu Quraysh. Paglalakbay sa taglamig at paglalakbay sa tag-init. Si Hashim din ang nagpasimula nito. Kaya nga, nung panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya nga nasasabi natin na malaki ang papel na ginampanan ng angkan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagpoprotekta sa kanya. Kasi nga, hindi rin naman talaga basta-basta ang angkan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At naiulat nga, wa min hadithihi annahu kharaja ila Syami tajiran falamma qadama al-Madinah tazawwaja Salma bint Amr ahadu bani Adi bin an-Najjar wa aqama indaha. Na minsan daw si Hashim sa kanyang paglalakbay na ito, siya raw ay tumungo sa Syria para mangalakal, at sa kanyang pagbabalik sa Madina ay napangasawa niya si Salma na anak ni Amar mula doon sa Bani Adi bin Najjar. At pagkatapos noon, bumalik si Hashim doon sa Syria para mangalakal. So hindi hindi na siya dumiretso ng Makkah. Kasi nga ang Madina nasa pagitan siya ng Syria at ng Makkah. Nung napangasawa niya itong si Salma, tumira siya ng ilang panahon doon sa Madina at bumalik ng Syria habang buntis itong si Salma. Pero namatay si Hashim doon din sa Sham, doon sa Palestine, sa taong four hundred ninety-seven. Sa taong four hundred ninety-seven. At sa panahon nga na ito, four hundred ninety-seven, wala na yung Roman Empire. Pero nananatili pa rin yung Byzantine Empire at sakop na nila yung Syria, yung Palestine sa mga panahon na yon. At yun nga, naging anak nila itong si Shayba na pinangalanan nga ni, pinangalanan ng mga tao bilang Abdul Muttalib. So si Shayba, doon talaga siya ipinanganak sa Madina. Doon talaga siya ipinanganak sa Madina. At nung lumaki na siya ng kaunti, dinala siya doon sa Makkah at walang nakakaalam.
sa sino man doon sa Makkah na siya pala ay anak talaga ni Hashim. At ang may dala sa kanya doon nga sa Makkah ay ang kanyang uncle na si Al-Muttalib, kaya pinangalanan siya bilang Abdul Muttalib. At itong si Abdul Muttalib nga, siya na yung lolo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. So dito, naunawaan natin na si Hashim ang kauna-unahan sa mararangal doon sa mga lolo o doon sa pinakamalapit na kumbaga angkan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At maintindihan pa natin yung kahalagahan ng angkan ng Hashim kasi doon sa panahon na binoykot ng Quraysh si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di ba yung doon sila nanatili doon sa tinatawag na Shi'ib Abu Talib, kinulong sila ng Quraysh doon sa isang lambak sa Makkah. Kasama doon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Abu Talib at ang lahat ng Banu Hashim, Muslim man o hindi Muslim. Sinamahan nila doon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para ipagtanggol nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa anumang pagtatangka ng Quraysh sa buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero actually, yun nga, kinulong sila doon ng Quraysh. Pero nangyari doon sa Shi'ib Abu Talib, kumbaga pinagtatangkaan na nung Quraysh si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na patayin. Si Abu Talib talagang nagdesisyon na ang sino man sa Banu Hashim na gustong ipagtanggol si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sumama sa kanila doon sa Shi'ib Abu Talib. So kumbaga yung Shi'ib kasi para siyang uh, gilid ng bundok na makikita nila kung sino yung papasok at sino yung lalabas. So sa ganung paraan, madali nilang maipagtatanggol si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At doon, kumbaga, sumama sa kanila ang lahat ng kamag-anak nila. Lahat ng Banu Hashim sumama, Muslim man o hindi Muslim. Pero siyempre yung Quraysh, sinamantala na rin nila ang pagpunta doon ng Banu Hashim. Kinulong na nila doon yung Banu Hashim, na pinagbawalan nila ang sino man na magdadala ng pagkain o magbebenta ng pagkain sa Banu Hashim. Nang tanging, tanging nakakain na lang ng Banu Hashim sa mahigit dalawang taon sila doon na nanatili. Dalawang taon sila doon na nanatili. Ay yung mga pinupuslit na lang nila na pagkain papasok doon.
So yung angkan talaga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, malaki talaga naging papel nila sa pangangalaga. Ginamit sila ni Allah para pangalagaan ng buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kahit ang marami sa kanila ay hindi Muslim. So sa susunod inshallah, tatalakayin na natin si Abdul Muttalib naman inshallah. At sakto, kasi tinatalakay naman natin doon sa tafsir, yung tafsir ng Suratul Fil. So matatalakay din natin doon si Abdul Muttalib. So magiging malalim yung pagtalakay natin tungkol kay Abdul Muttalib inshallah. So tutuloy natin ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.